So, what's up mga idol? So, welcome back to my YouTube channel. So, kung mapansin nyo mga idol, ayan, medyo <laughs> iba ayos natin ngayon dito. Ayan, parang naka-opisina, di ba mga idol? But anyway mga idol, ayan, pinlex ko lang. So, ayan mga idol ha, para alam po natin lahat na kumpleto tayo ng dokumento <laughs> mga idol. So, ayan, kasi iba-vlog natin for today mga idol, eh dahil very trending ang Benjarong. So shout out po kay Searching. Yan, nagpamigay po ng island board na Benja sa mga breeder ng Chabo. So kaya talagang umuulan ng Benja mga idol. Kaya sa susunod, Benja party na tayo sa mga show. But anyway mga idol, meron kasing actually plano ko naman na din i-vlog ang Benjarong. So ano ba ang Benjarong? Ano bang pattern ng kulay? Paano ba natin malalaman kung pure ang Benja? So ayan mga idol. And then, meron din kasi nag-comment sa atin. Ayan, shoutout sa'yo, sir. Ayan, napakaganda ng pangalan. Banal na demonyo. So <laughs> ayan, shoutout po sa'yo. Meron siyang ano sa atin mga idol. Ayan, yung comment niya sa atin. Pakitopic naman sa vlog mo idol about Benjarong. So ayan, which is ngayon, topic na natin. Ano ang pagkakakilanlan ng Benjarong sa hindi Benjarong? Sabi niya mga idol, ano yung pattern at kulay ng balahibo, forma ng katawan, buntot, etc. So ibig sabihin, pinaano niya sa atin, determine para sa mga bago or sa mga naguguluhan. So yan ang ating vlog for today mga idol. Ang topic natin is Benjarong. So kaya samahan nyo ako ngayon mga idol. I-ready nyo na yung mga ano nyo, yung notebook tsaka ballpen. <laughs> So sa mga ano dyan, take note mga idol ha, sa kuan ha, marami kayong makukuha dito ha. Huwag lang issue ha mga idol. So ayan, tara na, let's go. So bago natin simulan mga idol, Nag-research muna ako. Sumakit ang ulo ko mga idol. But anyway mga idol, alamin muna natin, ayon sa pag-aaral, ang benjarong pala, sa pag-aaral talaga, traditional form siya ng porcelain na may ibig sabihin na limang kulay, primary colors niya. So yun, nakasulat doon. Black, yellow, white, red, and green. So, habang nire-research ko to mga idol, parang na-realize ko, kaya pala. Kasi meron tayong benja dito. Siyempre, pumasok agad sa isip ko kung asan yung mga kulay na yon. So, ngayon, yan yung isang share ko sa inyo mga idol. Kaya, eto, maganda to habang sinusubaybay mo yung vlog natin. Talagang matututo kayo dito mga idol. Sabay-sabay tayong matuto dito mga idol. So, kaya ayan, simulan na natin. Going back sa topic natin, Thai breed Chabo Benjarong color. Ang Benjarong po ay kulay, hindi po breed ng manok mga idol. Ha? Hindi po siya lilinawin natin ha, sa mga nanonood po. Chabo Japanese Bantam breed from Thailand. Hindi natin pwedeng sabihin ng Thailand Chabo Bantam. Kasi medyo ano yon, hindi yun yung origin ng manok. Kasi meron tayong breeder dito sa Pilipinas, meron tayong breeder sa Indonesia, so meron sa US. So hindi natin pwedeng tawagin yon na US Chabo Bantam, Pinoy Chabo Bantam. Hindi, pare-parehas lang po yan. Chabo Japanese Bantam, yung originate niya. Ngayon, Thai breed. Ibig sabihin, sa Thai siya binreed. Dito, binreed dito sa atin, di ba? So, yun mga idol, ha, para hindi kayo. Kaya, <clears throat> ngayon, pagdating sa purity, pag sinabing pure Thai, ibig sabihin pure Thai breed, ibig sabihin yung both parents galing ng Thailand. So, ayan, para malinaw po mga idol, ha. So, pagka local breed, dito, Pinoy Chabo, same parents galing dito sa atin. Pero yung pinagmulan nun, meron akong vlog niyan mga idol. Siyempre, wala naman Chabo dito sa atin. Pero na lang kung inano yun, ano tawag dito? In-experiment or pinroject, Project Chabo, pinag-cross-cross yung mga bantam, di ba? So, anyway, hindi ganun. Medyo madugo yun, mga idol. Kasi, ayon sa, ano, kay Sir Ryan, ayan, nabanggit ko na naman si Sir Hello po, shout out po, kay Sir RDG, almost yung mga Chabo na nagmula dito sa atin, eh, ano to mga idol, ano tawag dito? Galing Thailand. Yung mga Chabo niya na kumalat dito, galing Thailand yon. Except dun sa BTW na Taycan. So, yun mga idol. Meron din siyang BTW na Thailand din. Tapos yung mga BBR Yellow Forest na mga Thailand niya dati. So, yun. Anyway, hanggang sa naparami na ito, hanggang naging local Chabo na. Eh, ngayon kasi maraming mga bagong import. Kaya medyo Medyo ano pa tayo, medyo syempre bagong import, medyo excited tayo kasi kumbaga mas develop na yung ano na yun kasi nakalipas na ilang taon yung manok na yun. Kasi sa Thailand dinidevelop talaga yung Chabo, Japanese Bantam sa ano nila kasi meron silang standard, meron sila dong ano, standard ng Chabo. Meron silang Thailand standard. Kasi dito sa atin wala tayong Pinoy standard. Ang meron tayo dito is US standard tayo. So yan. But anyway mga idol, brief ano lang yon sa kaalaman natin. Going back dito tayo sa topic natin, Benjarong, kasi yun nga, pinagkakaguluhan talaga to at maraming nalilito kung ano ba ang kulay ng Benjarong, ano ba ang yan, mga tanong nga sa atin na ano, balikan natin, ayan, ano ba ang pagkakaiba ng Benja sa hindi Benja, ano yung pattern at kulay ng balahibo, forma ng katawan, buntot, pinagmulan. So ayan, lilinawin ko mga idol. Ayon dito sa research, ang Benjarong ay traditional form ng Thai porcelain na may ibig sabihin na limang kulay. Benja means 5. Tapos, rong means color. So, Benjarong. So, 5 colors. So, primary colors niya is black, yellow, white, red, green, or blue. So, kung alin sa dalawa, green or blue, yung panglima. So, ayan, lista nyo yan mga idol ha. Ngayon, pupunta na tayo ngayon sa manok. So, explain ko lang to. Itong gagawin natin example na manok mga idol. Itong manok na to, eh, palahi lang po natin to. So, kung napanood nyo po itong vlog natin na kumuha tayo ng Benjarong na hen sa kay T-Rex, kay Sir Rex, ayan, na i-back to mother po natin yon. Ngayon, ito po yung labas. Naglabas po ng copy paste niya na Benjarong color. So, ayan, ito po. Kasi yung Benjarong naman is kulay yon. So, ito, hindi siya pure Thai. Hindi siya pure Thai mga idol. Thai blood. Hindi siya pure Thai blood. Kasi ito is, kasi nag-iisa lang yung hen na nakuha natin na yon. Siyempre, ipinaris natin sa ibang kulay na cock. Ngayon, ibinak to mother lang po natin. Pero nakapagpalabas tayo ng Benjarong na kulay. So, ayan mga idol. Kasi yung pinaka-base niya talaga, hindi ka talaga makakagawa na to kung wala kang base na talagang Benjarong or Benja blood, mga ganon. So, yun mga idol. But anyway, going back tayo dito sa topic. So, simulan na natin itong ano natin. Itong reference natin. Tapos, ikukumpara natin dito kung asan dito yung sinasabi niya mga idol. So, tara, ito.
So ayan, eto, dito tayo magsisimula sa reference natin na galing sa mga tropa. So ayan, basahin natin mga idol, number 1. The hair are brown with aging with cream gray. So anong ibig sabihin nun mga idol? Ibig sabihin nun, eto mga idol, papakita ko, yung hair nung manok niya, ano yon, balahibo yon. So ayan, yung hair niya are brown with aging creamy gray. So kulay brown siya, and then kung makikita mo yung pattern na nakaparang paikot sa kanya na pabilog-bilog, cream gray po yon, yung kulay nun. So yun po yung tinutukoy sa body niya mga idol. So ang number 2, ang sabi lang dyan is the face is cream white band. So eto mga idol, ayan, kung makita mo yung mukha niya, ayan, the face is cream white band. So ayun, tama, cream white band ang mukha. So yun mga idol, napakalinaw po. So yan, ang ganda. So number 3 tayo mga idol, ang sabi dyan, the necklace is gray brown color, trim with cream color. So ayan, ibig sabihin mga idol, yung leeg niya is gray brown color, nakatrim siya ng cream color. So ayan, makikita mo naman yung pagka gray brown niya ng kulay nung leeg, tapos may nakatrim sa kanya na naka-highlight. So especially sa kakitang-kita po natin yan. So ayan, na cream color, ayun no, so may mga gilid-gilid niya. So ayan, number 4 tayo mga idol, the chest is brown in cream color, or the leaves may be trimmed with a gray brown color. So ang tinutukoy dito mga idol is yung dibdib. So yung chest mga idol, ang sabi niya, yun nga, the chest is brown, so dapat siya, so yan, brown siya in cream. So parang brown in cream. So ayan, kung makikita nyo po yung pattern na yan, so ganun po yung tinutukoy dyan. Ayan, nakita mo yung pagkabenja niya nung kulay, ayan no. Laging may cream ang laging binabanggit. So number 5 mga idol, ang sabi dito, full body lip to the tail or covering gray brown color, trim with cream, and the stalk is cream in color. So ayun mga idol, ibig sabihin yung pinaka body niya, lip to the tail, yung pataas dun sa buntot mga idol. Ayan, kung makikita mo ito to. Ayan, kung ayan mga idol, yung pataas na yan, pabuntot, yung parang yon mga idol. So makikita mo dyan is, ang lagi niya sinasabi, gray brown color, tapos nakatrim lagi ng cream. So yung cream, di ba, alam niyo na may kulay nun, yun ng white. Ayun, yung ayan, yung pabilog na ganyan. So laging merong ganon mga idol, yun yung sinasabi dito. So laging merong ganon. So yun. Yan sa ano niya, pataas niyang ano na yan, sa buntot na papataas na balahibo na yan. So yun, ganon. So yun, ibig sabihin Sa full body niya talagang na ano yung pagka pattern nung cream sa pagka brown niya mga idol. So yun. So last mga idol, dito tayo sa number 6. 6 na. O yan na, last na. Tail blow and sword grayish brown edge with cream colored hair. So ibig sabihin mga idol, tail blows and sword grayish brown sabi niya. So ibig sabihin tail blows parang nakabuka or nakaspread yon mga idol, naka-blows and sword grayish, yung pa-sword mga idol, yung pa-sword tail sa patusok. So yun, ganon. Brown edge. So ibig sabihin brown edge yung ano niya, yung patusok nung sa buntot niya with cream color ulit. So ibig sabihin yung pattern nung cream gray sa manok mga idol, yung brown siya na may pagka cream gray. So ayan, so makikita mo yung overall niya, yung pattern nun. So makikita mo yon yung itsura ng Benja na hen mga idol. So ayan yung pattern ng kulay mga idol. So ayan, malinaw na malinaw. At ayun nga mga idol, di ba? So ayan, hopefully na-explain natin ng mabuti sa ating lahat. Ngayon, ito, sabi ko, di ba, ito is palahi natin to na Benja color. Ngayon, meron ako dito mga idol, Island Born Bangri Line na Benjarong. So ito. Ngayon, ikukumpara lang natin siya. Pagtatabihin natin yung itsura nila mga idol para makita nyo din yung pagkakaiba. Kasi pagka kasi Benjarong mga idol, meron kasing iba-ibang ano yan, iba-ibang ano tawag dito. Meron siyang iba-ibang lace or iba-ibang version ng ano, merong light Benja, merong dark Benja. So yun mga idol. Meron talaga yun. Hindi pwede siya, hindi siya ano, kasi ang sabi nga sa ano is 5 color siya. So hindi siya pwedeng mag-stick sa dapat ganito yung itsura niya. Pero yung pattern dapat andon, yung pagka-Benja niya. So yun mga idol. Kaya kung makikita nyo, kaya kung yan minsan, kung pagtatalunan po talaga yan, eh hahaba lang ng hahaba, no ending. So dapat dyan is ipaiksiin mo lang and then makikita mo naman kung Benja yung isang manok o hindi. Makikita mo yun talaga agad mga idol. Tingnan mo ito mga idol. Ito. So ito yung galing kay Sir Ching na Bangri line na Benja. So ayan, makita mo. Kung pagtatabihin natin sila mga idol, ayan oh. Mas kung makikita mo yung pattern nung nandito sa atin, Mas iba kaysa dito sa pattern nung galing kay Sir Ching. So ibaba natin dito, mami. Ibaba nga natin. Pagtabihin natin dito. So ayan. Ito mga idol, ito yung island born na Benja kay Bangri. Bangri line. So ito yung Benja na R+. R+. <laughs> Ito yung Benja color na local. So ayan, mami, pagtabihin mo. So ayan, kung makikita mo. So ayan. So etong dalawa na to is Benja color. Magkaibang pattern. So para malinaw po yung ano nyo. May pagka kung makikita mo to, sasabihin, silver duckling. Hindi po siya, light Benja po siya. Kasi makita mo, ayun yung dibdib mo. So ayun. Ha? Ito kasi kitang-kita mo yung kulay ng Benja niya. Maganda pattern. So ayan. Oh. So ayun mga idol. So ayan mga idol, naipakita ko sa inyo yung Benja. At least yung pattern ng hen ng Benja natin dito is dalawang magkaiba, pero po pares Benjarong. So at least nakita nyo kasi minsan confusing yan, parang silver duckling, pero iba kasi yung touch nung Benja, yung sa cream ano niya, yung gaya nga ng naipaliwanag natin, yung cream ng pattern ng ivory dun sa body, eh nandun. Ganun po kasi Benja. So mapa-light or dark man siya. So yan mga idol. <laughs> Shout out po kay Ruby. So anyway, gagawan na lang natin ng part 2 dahil dun sa cock naman, yung sa may cock version naman ng Benjarong, kasi talagang
Wala doon sa bahay nila Kaya.
nandun anak, tingnan mo. So ayan, shout out po kay Ruby. Nahanap ko si Thea. So ayan, but anyway mga idol, gagawa na lang natin ng part 2 yung vlog natin kasi talagang ang sakit na ng ulo ko. <laughs> Tsaka sobrang haba na yung vlog natin kasi ang haba na. So ipa-part 2 na lang natin yung sa cock naman. Sa cock version, tsaka yung pattern din niya. Kita naman yun mga idol, pero yun, yung sa standard din, sa reference, gagawan din natin yon ng part 2. So for now, yan lang muna. So kung may mga katanungan kayo or gustong idagdag, pwede pong mag-comment dito sa YouTube channel natin. So yan mga idol. So sana nakatulong po ako. Maraming salamat mga idol. Don't forget to like and subscribe dito po sa YouTube channel natin. So marami pa po tayong i-discuss at i-share sa inyo mga idol. So yan, kaya talagang Talagang gagawa natin ng content yan. <laughs> So, yun mga idol. Maraming salamat po. Hanggang sa muli mga idol. Bye-bye. Nak. Pakita mo yung